Bago niya naman iparinig sa atin ang kanyang inihandang awitin, ay makikipagkwentuhan muna tayo sa ating guest performer na si Eric Villanueva. Good morning sa iyo welcome to Rise and Shine, Pilipinas. Ito, una kong katanungan, kailan mo na-discover? Ikaw ay 24 years old pala. Yes, ano Pero anong age mo na-discover na meron ka palang talent na kumanta at mag-perform? Actually, around 2019, 2020 lang. Nito lang. Mm -hmm. This is actually my first time ever in my entire life na mag-perform live. Sa television? Uh, no, in general. Never oh, po, even sa person. events? Hindi ka nag-events? Oh, so, first time mo? That's it. Okay, okay. Well, even my parents haven't seen me perform in front of them. But... Eh, par hindi ka ba kinabahan kanina? Grabe po. Talagang like, parang lumilindal. Ah, okay. <laughs> so, well, sobrang kabal. <laughs> well, eto yun. Ah. Ano ba yung genre na kadalasan mong kinakanta? At sino yung mga local at international artists na ina-idolize mo? Uh, in terms of What really started me is Michael Jackson po talaga. Michael Jackson? Michael Jackson. Uh, Chris Brown and The Weeknd. Pero mm. si Michael Jackson yung pinaka may influence sa akin kasi mm -hmm. um, when I was young, my mom was uh, super avid fan siya. die hard fan talaga ng ni Michael Jackson. So nung 1997 na tayo, hindi pa ako She, hinarang niya yung convoy ng sasakyan ni Michael Jackson sa Ross Boulevard. Mm. And, like sumampas siya sa coon. Tinaghatak siya ng mga guard, gano'n. Tapos uh, binaba ni Michael Jackson yung bintana niya para hawakan yung kamay ng monggo. So, parang at that point nung narinig ko yung story niya, gusto ko magkaroon ng somewhat, hindi naman na ganun ka exact but somewhat that level of impact sa mga tao. Uh, ano mo, so, oh, oh, well, iba yun eh, the king of pop, uh, di ba? So, icon talaga. Pero may plano ka ba in the future na Since first time mo na nag-perform, yes, na may audience, na ngayon live sa television, may plano ka ba na ipagpatuloy ito or mag-perform sa mas medyo mga live events? Yeah. Oh yes po. Actually, this is my stepping stone kasi talagang napush ko ako lumabas sa comfort zone ko talaga. And now, I'm planning like QP fair, Paskuhan, or kung ano pang event. Mm -hmm. Marami na po before pa na nag-ask sa akin mag-perform. Yes. Ano dinidecline ko lahat kasi yung social anxiety ko po talaga, it always gets the best of me. Mm. So, di ba? Yung stage fright, wala naman yan. Pag nasimula mo na, okay. Ngayon, diretso mo na. na medyo nawala na siya. Uh -huh. mm. Pero even sa social media, hindi ka ba nagpe-perform? Di ba may mga... Hindi rin po. Hindi rin, ano? Opo, kasi... So, it's more on studio lang po din mag-release ako ng song. Parang never sa akin nag-occur na maging live performance. Gusto lang mag-release ng song na mapapakinggan map map ng mga tao. Mm -hmm. But now, I think I found a new uh, passion is performing. Well, since kanina yung unang performance mo, nakitawid mo naman, okay naman, maganda naman, na-entertain naman ng lahat. So, eto ba, eto eh, tuloy mo na? Ako, yes po. I'm planning to accept na lahat ng nag-offer sa akin na live performance. performance. Alright, maraming salamat sa pagbibigay ng oras sa aming umaga, Eric. Pero, syempre, hindi na namin papatagalin pa ang kwentuhan na ito. Kaya naman, let us all welcome back si Eric Villanueva. I, you I don't really wanna be in a party, yeah. Better call somebody that's in your heart, yeah. Hit you right and teach me how to be, man. Love you, right, I'm also what I need. Hold me tight, so I can I make you feel. See, man, I can't be my door for it. i me Na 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 yeah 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 Na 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 yeah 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 Na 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 yeah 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 Na, -ay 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 -ay. na kang kasi bayo, kusong huwag kasi ko, kusong huwag lang na sabi mo. Ah. Kiss you right and kiss me out of it Love you right and what I can make you feel Day and night, bật đuôi của phở Na yeah Na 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 yeah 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 Na na na